For today's video mga ka-idol, buti na lang itong si Kaputol ay sinamahan ko pagpastol ng kalabaw dito sa aming pinagkukuprahan. At ngayong araw mga ka-idol, nadatnan namin itong turo na kanyang alagang kalabaw na wala ng tali. Pero yung kanyang lubid niyan ay nandun sa ibabaw, malayo mga ka-idol. Na ngayon, dali-daling pagdating namin, dali-dali naman to si Kaputol na kinuha yung lubid doon sa, sa taas upang nga ni matalian namin itong turong kalabaw. At ngayon nga ni mga ka-idol ay hinuhuli na namin at hindi pwedeng walang tali dito mga ka-idol. Kasi malaki na ito, ito ay kung saan saan na makakaabot. Mabuti na lang at itong ating alaga ay hindi naman masyadong naglaog. Nandito lang sa kanilang liguan o lubluban kung tawagin. Ngayon, pakahuli nga ni mga ka-idol ay tinali ko muna sa niyog. At ngayon ay pinapalitan ko ng pangilong at nilalagyan. Ang problema lang nga ni mga ka-idol ay wala tayong magandang lubid na pampasok dun sa ilong dahil yung ilong niya ay nahulbot yung pinakang tsinelas na ating pinalit ng mga nakaraan. Ay medyo may sugat yung ilong kaya ayaw niyang ipasuotan ng pangilong. So yan mga ka-idol ay kailangan lang nga talian natin dun sa ulo para kahit medyo maamo yan mga ka-idol ay hindi tayo mahirapang magpalit ng pangilong. Dahil yan ang mga sekreto na dapat natin gagawin. Pag ligaw yung ating kalabaw, kailangan talian agad sa sungay para maitali mo sa niyog aga, upang hindi agad uh, umalis. Ngayon, tinangka kong lagyan ng pangilong. Ang problema, ayaw naman sumuot yung lubid na aking unang nilagay. So ngayon, naghanap-hanap ako ng isa pang lubid at nang malagyan din nga ni ng pangilong na ito at may may permanente na siyang tali sa pinakang ilong. So ganyan ang ginawa namin mga ka-idol na tinalian muna sa ulo. Kahit maamo din kasi yan ay lakad ng lakad. Mapa, mahihirapan tayong palitan ng pangilong yan mga ka-idol. At ngayon mga ka-idol ay meron na akong nakuhang pangilong at ilalagyan na natin yan. So dinubli ko lang yung tali sa ulo para nang sa ganun nga ni ito ay masigurong hindi siya makakawala. At yung nilagay nating lubid na una ay parang lalapsot na eh. Kaya ngayon tinangka ko uling lagyan ng isa pa sa ulo, sa sungay, para madublihan. Yan. Kailangan din gawin yan kahit na maamo yung ating kalabaw dahil Yan yung magsisilbing para hindi siya lakad ng lakad. So yan ang ginagawa natin lagi-lagi dito sa probinsya mga ka-idol. Ayan, pagkukopra, pag-alaga ng hayop, pagpalit ng pangilong, kasi dapat nabisita rin. Yan naman ay maayos ang tali kahapon, siguro may dumaang ibang kalabaw kaya siya ay ah, nagwawala. Minsan kasi ganyan ang mga toro. Hindi mo yan mapaghanapan dahil nga yan ay mga lalaki. Lalo na kung sa mga lalaki rin, minsan nagwawala rin mga lalaki. Pag nakikita ng mga babae, nakaw. Ganyan din sa hayop mga ka-idol. Kaya ngayong araw na ito, buti na lang, nasamahan natin tong si Kaputol dito sa pag uh, pastol ng kalabaw dito sa kanilang lugar na pinapastulan. Kahit bagamat malayo tayo, malayo yung papastulan pa natin, ay nakisabay-sabay na tayo dito para nang sa ganun ay malagyan nga ng pangilong ito. Ayan, mabuti na lamang at itong nakuha kong lubid ay niliitan natin yung dulo para mashoot dun sa pinakang kanyang butas ng ilong. Kaya ngayon hindi siya na nakakawala. Ayan. Ayusin na natin yung pangilong niya dahil yung nilagay natin nga tsinelas ay nahulbot. Dahil yun nga ni ang kagandahan sa tsinelas, pag nga ni napalaban ng suwagan yan, ay madali siyang matanggal, hindi siya mabubugbog. Ngayon, yung ito ating nilagay naman na ito sa nguso na ito, ayan ay wala nang kawalayan mga ka-idol. Kahit tumakbo yan, ay hindi niya mapupwersa yan dahil malalabit lang yung nguso niya dyan, hindi niya malalagot yung lubid na yan. Kaya ngayon, nalagyan na natin na siya ng tagikaw mga ka-idol. Ayan, at lagyan natin ng pinakang maikling lubid para nang sa ganun ay malagyan na rin ng mahabang lubid yan. Magsisilbing tali niya. Permanente na yan mga ka-idol. Alam mo, sa sakit ng ilong niya, ayaw niyang ipahawakan dahil medyo may sugat siya eh. Kaya, ayan, magtitiis siya ng sakit dahil sa ginawa niya. Sa malamang at sa malamang may mga babaeng dumaan siguro sa kanyang talian. Siyempre, sabi ko nga ni, turo para din sa mga lalaking tao yan. Dahil pag nakita ng babae, eh, kala mo parang kakita pa ng mga ano, ganun lang klase. Ayan o. Amo, hindi siya makapalag. Maamo yan pero nilagyan namin ng tali din sa noo para siguradong hindi siya makakatakbo. Ayan o mga kaidol. O. Ayos na mga kaidol, may pangilong na siya. So ngayon kakalagin naman natin yung lubid dito sa kanyang ulo.
At itatali din natin dito sa ating tagikaw. Grabe lang ang putik. Nagsawa tayo ng putik mga ka-idol dahil nga yan ay nasa kanilang liguan o lubluban. So kahit maputik, siyempre kailangan mong uh, gawin yung dapat na gawin sa kanya. Kasi hindi naman pwedeng ligaw siya. Sa laki niyan mga ka-idol, hindi mo alam kung saan makakaabot yan. Eh, sa susunod na araw mga ka-idol, palitan niya ng bagong uh, tagikaw para na sa ganun ay malumoy, para hindi masusugat masyado yung kanilang ilong. So ayan mga ka-idol, oh. Okay na yung kanyang pangilong. Ayan oh, grabing putik. Oh. Oh, di ba? Pogi na naman mga ka-idol.